So, good morning, good morning, good morning sa tanan akong mga followers o viewers na ako dira. Ah, can you please like and, sh- and follow your content creator Edward Flores nagikan sa Burias Island, naabot diri sa Manila nga tambay paghihapon usad nakabuhan. Oho. Kay gikan man day kog Laguna karong adlaw, no. Unya, kay naka-jogging pants lang ko og naka-chinilas og dayon t-shirt og nagbitbit pa kog baon kay gipabaonan ko sa akong magwang kay hadlok ko mo- hadlok siya maniwang ko. Og gipabaonan ko. Amo na. Ang kwento dani mo na na. Pagbook na ko og joyride kay sige ko guwat-huwat, paghuwat-huwat na ko. Aw, ning abot na gid sa kadugay. Napag-abot niya. Kay nakitaan ko nakatsinilas. Agoy. Ha, ha, Ginoo. Gipaningot ko huwat, grabe inita. Unya, wa ko gipasakay kay nakatsinilas na ko. Daghan ko ni C C T V sa kalsada. Kay EDSA ko na mogyan. Aw na kay kining taga isla kay ngadto man ngadto sa tong isla kay masi unsa tong porma makasakay tag angkas, makasakay tag kuan, habal-habal. Aw dire dire sa Manila bawal dire ang nakatsinilas dong. Aw na. Ang gihimo na ako mayo kay nakabitbit kog sapatos. Ah, gipahawa na ako siya. Ay, og di ka sa ko, ayaw pod ka sa ko. Aw, wa koy labot og di ka sa ko. Di pod ko sa imo. Aw to. Pero nagngitag paagi. Eng balik ko ngadto sa ilawom sa tulay kadto sa Magallanes. Nakita na ako dito daghan nakasapatos. Aw na, kay mga trabahante diri sa construction. Ah, nag-apil-apil pod ko ngadto. Ay Ginoo, marimar. Nakatawa ko sa akong kaugalingon mo na nakabidyo-video ko gid. Naku, unsa ko naman lang ang pamaagi ko dron. Aw na, mao na. Aw kay lisod man gid kay lisod gid taga probinsya og taga isla. Aw, naninguro na lang sapatos para makauli og Taguig. Aw na, aw tanawa dira aw. Pang nagtago pa ko dira sa poste og gibutang gid na ako akong akong cellphone nga sa ubos kay aron gid makabidyo ko. Ay aron makatawa di ko aron ma-memories ba ba? Ma-memories, memories. Ano, memories ba yung tawag anak ba? Aw, magtagalog day pala tayo. Aw, kay gikan naman nandito naman tayo sa Manila pala nakalimot ako oy. Aw na. Kay now nag nakipag-isyu po dira ang usad ka construction worker kay na ako na bayad sa tanaw-tanaw niya. Aw nakaiyahang naglakaw ko na padoko ang mata naa sa iya. Ay kagwapo po nimo dong oy. Mayo ka di ay dong. <laughs> Ayaw pag-assuming dong nasa imo nagtanaw tong laking bayot dong nagtanaw man to sa ako dong kay gwapo man daw ko dong. Og fast forward ta grabe uwawan ako dira pero gipasagdaan lang nako sila kay dili man sila kaila sa ako. Aw naninggoro lang kog ano dira padoko doko kay aron dili na ako sila makitaan aron di pud ko mauwaw. Aw tindogan na to na mao na.
I'm done. Ready to fight na to. So location ako guys sa ano sa may Magallanes. O, outfit check. O, format yun naman ko kayo tagaraha. Yun guys, thank you. Bye-bye.